Let's go buzz, start na bow. Let's go buzz, start na bow.
What's up sa inyo mga boss? Magandang hapon. Oy, Mingming! Nice shot! Ay, no. <laughs> Pambira si Mingming. Hinarangan pa ako. Okay, diretso na lang natin. May nag-deliver dito. Pinadeliver ng kapatid ko. Bago yon, pakita ko muna yung nabili ko sa palengke. Yan ko muna sa i-share ko muna sa inyo yan kung ano yan. Then, ito si Mingming ng istorbo pati mo dumaan sa harapan ko. Pero sasama ko na sa video yan. Si Bruno nandito sa tabi ko. Paano mga boss? Tara, papakita ko muna sa inyo yung binili ko sa palengke. Let's go! Yan mga boss, oh. Meron akong nabili sa palengke. Ano mga tato? Tingnan na lang natin kung ano to. Maganda to. <laughs> Tingnan natin. Yan mga boss, oh. Lettuce mga boss, lettuce. Buksan natin. Ako, hirap na ito. Hirap talaga ng walang ano, ng walang videographer. Sino ba available dyan? Paki-comment nga sa baba. <laughs> Ere si ano, si Mingming, oh. Mingming! Mingming! Si Bruno, oh. Mga chismoso, chismosa, oh. Ay, hindi ko nga pala alam kung babae ito o lalaki. Teka lang. Tingnan natin, ha. Yan. Ako, nahirapan ako mag-video mga boss. Baka masira. Yan, ito na mga boss, oh. Yan, oh. Oh. Ah. Yan, oh. Ganda niya, oh. Pwedeng ano. Yan, oh. May mga ugat, oh. Ayan, may langgam-langgam pa, oh. May ugat siya, oh. Kaya sabi nga nung nagtitinda, pwede mong ano, pwedeng nakababad yan, oh. Magtatagal ang buhay. Ayan, oh. Galing, oh. Ganda na mga boss, oh. Yun siya, oh. Alam niyo kung magkano to mga boss? 35 pesos. 35 pesos lang siya mga boss, oh. Ayan, oh. May ugat, ah. Galing. Ang iniisip ko ngayon kung paano ko gagawin to. Siguro, sasabit ko lang o kaya ano, tapos ilalagay ko sa nakababad yung ugat sa tubig. Ganon. Tapos sabi niya, dilig-diligan mo lang daw. Ayun, okay mga boss. Pwede to, pang sandwich. Di ba mga boss? Ayos. Mingming! Kamusta ka, Mingming? Lalaki ka ba, Mingming? Mingming, lalaki ka ba? Paano mga boss? Yan, no? Lalagay ko na lang muna to. Hahanapan ko ng lalagyan. Alright.
Yan mga boss, oh. Dito ko na lang nilagay <laughs> sa ano, sa DIY na C2. Yan, oh. Tapos, oh, nilagyan ko ng tubig. Oh, pwede na yan mga boss, di ba? Oh. Tapos may tubig sa ilalim para yung ugat. Yan, nandito yung ugat. Sisip-sip siya, tapos didiligan ko na lang. Oh, di ba mga boss? Ayos! <laughs> Ming Ming! Ito nga pala yung pusa, oh. Yung pusang <laughs> pumunta lang sa bahay. Naging maamo na sa akin. Ayan, oh. Ito, pakitin natin. Ming! Ming, dito! Ming! No. <laughs> Ming, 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 Ming! Uy, uy. Ah, balik, balik. Balik ka. Isa pa. Ming, Ming, Ming. <laughs> Ka-cute. <laughs> Ayan, inaantok na yan, oh. Inaantok na si Ming Ming, oh. Mamaya, ano na yan, oh. Uy, uy. Inaantok na yan, inaantok na yan. Inaantok na yan. Oh, ito isa, oh. Si Bruno. Mabait kasi si Bruno, eh. Hindi siya yung tinutugis niya pero wala siyang balak na awayin. Gusto niya lang na laruin. Ka-cute. Wow. Talon. Uy, tatalon. Ah! <laughs> Alright, mga boss.
Sana all.
Yo, what's up mga boss? Kain muna tayo mga boss. Meron nga pala ako rito ano. Nagpa-deliver yung kapatid ko. Meron siyang ano rito, ito. Spaghetti at Shanghai mga boss. Meron din dito ano, ang tawag dito. Nakalimutan ko yung tawag dito ah. Mamaya pag naisip ko. Kalamay. Kalamay ba? Kalamay. Kalamay. Yan. Tsaka may puto. Ewan ko kung makakain ko ngayon. Pero ito muna kakainin ko, spaghetti. Tikman natin mga boss. Ayos. Minsan eh, bigla-bigla na lang may tatawag dyan sa ano, sa gate. May deliver. <laughs> Pinadadala ng kapatid ko yun. Ino-order niya. Masarap. Shanghai. Medyo lumamig na yung Shanghai. Magugustuhan talaga ito ng mga bata. Manamis-namis eh. Tikman natin tong ano. Kalamay, kalamay da. Ayun, kalamay ata. Tikman natin yung kalamay. No?
Kalamay na may langka ba to? Hindi ko alam kung langka ba to. Ay, hindi langka. Kala ko langka. Oh, langka nga, langka. Yun, oh. Ayan, may langka, oh. Kita na. Etong puto, pakakain ko kay mama. Kay mother. Ito, kayang-kaya niya kainin to kasi ano to, eh, malambot lang to eh. Magugustuhan niya to. Yan ang kakainin niya mamaya. Ito, hindi po pwede sa kanya to. Matamis. Bawal sa kanya yun. Ayos. Okay na. Tapos na ako kumain mga boss. Ito, para kay mother. Puto na mayroong itlog na pula sa ibabaw. Ayan. Okay to, masarap to. Pero hindi kaya ubusin ni mother to. Sigurado ako. Makakakain din ako rito kahit isa. Hanggang dito na lang mga boss. Kapayapaan at pagmamahalan lang sa ating lahat mga boss. Hanggang sa muli mga boss. Salamat at nandiyan kayo para sumuporta sa akin. Thank you mga boss. Bye-bye!
Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching. Thank you, Paul, for watching.